Magandang araw! Ngayon ay ating tatalakayin ang tekstong persuasive. Layunin na iisa-isa ang mga katangian ng tekstong persuasive. Ang tekstong persuasive o ang kilala na mas kilala natin o kadalasang ginagamit sa mga ginagawa nating advertisement o patalastas. Kung ang pinanood na patalastas ay isang halimbawa ng tekstong persuasive, ano sa palagay ninyo ang katangian ng tekstong ito? Magaling! Ito ay tinatawag nating tekstong persuasive, isang uri ng teksto na layuning makaakit o makahikayat ng mga mambabasa sa isang tiyak na pananaw, opinyon o aksyon. Layunin nitong magbigay ng mga dahilan, katibayan at argumento upang mapanindigan ang isang panig ng issue at kumbinsihin ang mambabasa na sumang-ayon o sumuporta sa ipinahahayag ng teksto. Mahalaga ang paggamit ng makatotohanang datos, ebidensya at argumento upang mapalakas at patibayin ang posisyon ng manunulat. Karaniwan itong ginagamit sa mga editorial, advertorial, op-ed at patalastas, iba pang uri ng teksto na layuning makakumbinsi o makaapekto sa opinyon ng mambabasa. Narito ang mga katangian ng isang tekstong persuasive. Una, nangihikayat o nangungumbinsi. Pangunahing layunin ng tekstong ito ang kumbinsihin ang mambabasa na maniwala o umayon sa pananaw, paniniwala o mungkahi ng manunulat. Bilang dalawa, malinaw ang paninindigan. Direkta at malinaw na ipinahahayag ng manunulat ang kanyang posisyon o opinyon tungkol sa isang issue. Bilang tatlo, gumagamit ng lohikal na pangangatwiran. May matibay na batayan ang mga argumento. Gumagamit ng datos, ebidensya o halimbawa upang suportahan ang mga ideya. Bilang apat, apela sa damdamin o yung tinatawag na emosyonal na panghihikayat. Bukod sa lohika, gumagamit din ng emosyon upang mas madaling maantig o maimpluwensyahan ang mambabasa. Bilang lima, malinaw at epektibong pagkakabuo ng teksto. May maayos na pagkakasunod-sunod ang mga ideya, simula, katawan at konklusyon na nagpapalakas sa layuning manghikayat. Anim, gumagamit ng matitibay na salita o mga pahayag. Piling-pili ang mga salitang ginagamit upang maging mapanghikayat at mapaniwala ang mambabasa, gaya ng mga pahayag na positibo o nakaaapekto sa emosyon. Bilang pito, tumutugon sa mga posibleng pagtutol. Karaniwang isinasaalang-alang ng manunulat ang mga kontra-opinyon at nagbibigay ng mga paliwanag o sagot upang patunayan ang kaniyang panig.